Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Douglas. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Douglas.
Usa sa akong problema kini akong asawa kay lain kayog mawi masuko, ngita dig patay. Murkara ang bugoy sa karbon o asa ni siya na bugoy. Kung ngano na problema ako ni akong asawa no, inaniw na ako pagsugod ang mga panghitabo samtang ah, nagkanta-kanta ko. Ah, lami tay kanta niya wa man ko sista. Oh, Pedro mi na paduni. Pedro! Oh, dali dali, asa ka kadaw ka sista ha?
Ah, Gunit lang ko ng gitara kay wala laay kay mo ah.
Ah, dali dali dali. Mas maayo pa siguro. Asa laygon ka wa, layo pa man ta kayong Pasko, laygon naman ka.
Di, um, pwede bang advance na naman tindahan nga ehersisyo.
Ah, pwede na lagi. Kantahin nun ko bikin. Balag dili kanta sa Christmas.
Oh, dili Christmas.
Basta kantahan ko nimo, tagaan gyapon ka, ha?
Ah, uh, tagaan ko niyo.
Ah, okay, tagaan ka, larga.
Ah, sige.
Sagot sa kanta, kantahin ko, okay, larga.
Kung nasayod ka pa lang
Aha. Mura kag si Kuanda.
sa gugmang gibati ko
Oh, mura idi per green na eh.
nga sa dugay nang gitaguan alang dagyod kanimo,
Aha.
ambot ngano nganuman
Aha.
maoy naghari ning galamhan ang kahadlok sa pagpapadayag sa gugma kong gitaguan. Dili, yay, kunagayod.
Ayan, tudla lang, tudla lang.
Di, ay, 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 ay.
<clears throat> Tudla sa, tudla sa, ge.
Ipo, po, kikagbayad ako ning hotdog.
Ge, koro. Ge, dili, ge, dili. Ge.
Kunagayod maantos
Aha.
sa pagtago ning tanan. Andam kinig dughan sa pagpayubos.
Ah, <laughs> pero seryoso kay karon na.
Kung galing imo man yamiran.
Ah, kaysa ay, mas mas nindot siguro dro kung mag-chat-chat di ata sunod ha.
Adang Ah.
Pasyato ti kauna ti pagkataon. Okay ka?
Ah, bas.
Ha? Pagpundog na ka kanta kay ikaw na yung kanta diri kami ni drama. Okay ka mo?
Ah, pero ba't hugas ko siya? <laughs>
Patingog patingog gid ka karon na tingog man ka.
Oo.
Ha?
Oh, kay mas mas nindot siguro tingko.
<laughs> Sige. Oh, di ang bayad mo.
Bere.
Salamat kay ha.
Oo.
Si una lang sana bayad. Ah, sige.
Oh, unya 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 na sukli are kay ako rin.
Oh, pir pirma na kontrak dito. Basta mao.
Okay, ako rin. Panubos ko rin ako sa rin panubos rin.
Ah, sige, ipanubo. Iantog na dito, bro. Ay. Na.
Ah, ligre sa ni Pedro na. Ang masama. Uy, isakyan na ni Hunong sa matungod. Ako lang tingali ning asawa ni abot ay. <clears throat> Hindi ka ni siya gikan taon ay. Ayo na. Ang pamanaog. Ah, tingaling ang amo tingali to silingan na siguro. <clears throat> Ah.
Ngano ako may imong lisod-lisuron? Nga di ba na akong problema?
Oh, uy.
Pamay ko taon nimong laki.
Oh, uy. Ang ako ning asawa.
Mao gani ngano ako?
Dako kay tingog da, bro. Nag-away mas driver.
Pakol nimo.
Tuor ko eh.
Sinsiyo mo ron ay sinsiyo nako.
Yung sa may buti may pasabot ako pa magpasinsiyo ana.
Ay, di, di man ma.
Unya lagi ngano dili mo kuno mo suklian? Maro jud kay muda. Hay, dakuha ka nimog natigom no. Kundi na lang kuhaon ang sukli sa pasahero.
Aw, uwa mo ko'y twenty pesos, ma'am. Akong sinsiyo din ay three pesos raman ta.
Unya lagi unsa lagi buti may pasabot ana? Ako mo pasinsiyo anang kwarta. Ako, ako.
Ay, di man gud, ma'am. Ay,
Ikaw ba ko katika ha? Nahibaw kong nakay sinsiyo, pero di lang gyud ka muhatag aron mo ingon na lang mi nga, moingon na lang pasahero nga diha na lang ang sukli, diha na lang na.
ah, ah. Di mo taon niya.
Saba di ay mo rason ka pa gyud.
Di,
Ay ro kog sukli ro di ba magpatay kita ron?
ah, bida sa dan.
Si bida sa si bida. Ha? Wa pa kakailan ako do.
Aw, magilayla ta, ma'am. Isog nga ka, ma'am. Magilayla ta.
Ah, day, ngano nang naamoy gayaw-yaw din ha sa inyong kilid, unya ikaw gayaw-yaw sa kadto sa ka? Ha?
Day, kining upaw nga driver ay
Sa problema?
Ah,
minaro ni kanahan.
Ha? Ngano minaro man?
ah, si, sir, wato, sir.
Sabi ay, wa si mong mata.
Ah, unsay problema ninyo ha?
Ah, nahibaw nami nimo do, nahibaw nami.
Ah, day, day, unsa ba yung problema diyan eh?
An ani ni sir, nasukos, ma'am. Sir, nga wa ko ikasukli niya sa iyang usa ka gatos.
Pila, pila man suklianan ana di ay?
nineteen pesos, sir. Unya, wa mo ko sinsiyo dili kay bago pa taon ko migawas gikan.
Ay sus, mo rason gyud. Hibaw ka na lang style do. Mo na irason ninyo ano wa mo ikasukli, bag-o pang na masahero, bag-o pa. Kulatahon ta noong kang may undang-undang ya nga.
Ah, sir, oh, wala tayo sa misi, sir.
Hila ba?
Ah.
Sapot na ba ko dire? Saman, magpinakay na.
Kaya sige lang, yatag na sukli. Gamay biya tao na nay.
Ha, gamay. Unsay gamay ko taon? Gigamyan ka na nineteen pesos? Hay, piso na lang kuwang anak para mahimo ng twenty.
Ah, <clears throat>
Tino, tinuod lagi na, ma'am.
Karaan!
Ah.
Ah,
ah, day, day, hilaw na day. Dali, dali. Na masitol lagi na ako, di na masitol. Kung sige pang pang pabagot ya, hilom na diya, masitol.
ang ang, minaruan man taning animal.
Ah, tinuod lagi na taon, ma'am. Taon ko sinsiyo.
Karaan!
Ah, karaan na sad. Ah, busay, pila mo gyud mo kwarta diya, be.
tres pesos mo gud niya akong sinsiyo diri, sir niya. Ah, niya ako'y gamay nga papel. fifty pesos lang sad ni. Oh, kani, kani na lang oh. Kuhain na na sa sukli nako nga twenty, ma'am. Iuli na lang sukli din ako.
Ah,
Kuhain na nag twenty. Isirado na lang tog twenty ako isukli ninyo.
mhm.
Nya, fifty man na, sukli na kog thirty.
Huh? Wa man ko si Chio diri.
Ah, karaan!
Ah, nakabaos.
<laughs>
Irada, kita lang ko ato usab birahan ko dito ba?
Ay, naon sabi, gusto na di. Gamay, nine pesos. Wala gyud mo na. Keep the change lang na dong.
Uy, Douglas, wa ko man trabaho aron lang ipanghatag sa laing tawo ang akong hinaguan. Nibayad ko sa husto, dapat lang nga musukli sila sa husto.
Oh, lagi pero na nawa gyud ha. Wala unta to nimo ginuta tong nine pesos.
Ah, ngiga good. Gigamyan ka ng nineteen pesos? Uy, pagtarong Douglas ha? Asa man ka mo laban? Nako o katong driver? Tubag ako!
Ah, day miya culpa.
Recorded by Splander Gaming.
Portig yung laguta tawa sa akong asawa. Murag yung tigre nga kahabaton lagi. Bisan sa kagamay tao sa problema. Di gyud siya magpanuko tao kasuko. Bahala nagbagdako. Unya.
Ay, pasensya na lang sa akong anak Douglas. Saon kaliwat man gud nagdaguhoy.
Ah,
Unya ikaw kaliwat po kag lapu-lapo. Munang pirmi gyud mong mag-irgo.
taas man sa kayong gihatag na ko pasensya ng miya nay.
Ay, patas ipanado. Ha? An-anha ka lang pamawi.
Ah, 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 asa ko umuwi na ha? Unsa man anak ka lang umuwi ha? Ha? Unsay buot pasabutan na?
Aw, kun kuan ba kung unsa ka mubo ang imuha, at least makabawi ka. Taas lang ang pasensya.
Huh? Na. Ulo sa kabubuha ko ha? Patasaan ako ako pasensya para kabawi ko.
Ay kana kung imong gitason.
Laruhong taray.
Unsa ka kamubo, at least taas pud kag pasensya. Kay sa mubo ka, unya mubo pa gyud kag pasensya, nawa na gyud kay ayo.
Ah, wago taon. Hay, tayo mo buo na ko nay. Pero nga akong kargada. Ha? Taas man is regular. Huh? Ah, <laughs> hamang ka diya. Sige, aris ako. Ngita ka ako sa miya. Ingna nga, ato ko sila prejinggoy. Bida, kay doon na ako no siya ay ipatanaw na ko. Murag, ang ilang washing machine man siguro. Sige nay, arin ako.
Hanggaw man is Douglas. Taas pa kuno sa regular ang iyaha. Sa man ang iyaha? Substandard? Ay, pagkakidot!
Ah, lisod na pre.
Na, di gyud man pre.
Di gyud, guba na yung motor ani pre. Kining motor sa iyang dryer. Mao ni usa sa hinungdan nga mo ground siya. Kay nasudlan magtubig sa ilawom. Unya, muadto sa motor niya.
Oh.
Mao na mo ground.
Oh, unya di na na magamit pre.
Magamit pa oy, pero kini lang yang washing. O kining iyang dryer ba na lisod ah, lisdan ko sa ilisdan mo lang motor ba? Unsay una-una nimo? Pero gusto ka, og ilisdan na tong motor imong dryer, okay ra.
Oh, pila sa ka na pre.
Ay barato na, mas mahal pa na sa atong mga asawa pre.
No, na, ambot lang og madapa ba na kay sa akong asawa? Mumahal pa ba na kay sa akong asawa kay ang ako asawa? Murag miyembro man nas baratuhon.
Ay, Ay, sa pag-anak, pre, mo biya ng asawa, juk-juk ang galita.
Ay, makalagot kayo mayara, tapulan kayo. Mao bitaw ako mao'y perming makuritihan ning washing. Ay, ako may mga laba.
Ah, kaya na pre, ikaw lang ano. Naunsa mong gawin. Kanay mo asawa, tapulan ra na. Nay akong asawa, kugihan matod. Pero susporte bagsika.
Sapa ka na, pre, oy.
Lagi. Kundi pa lang lagi mo sukol. Kay kulot tao mo asawa.
Ah,
Pero sukol lang, isod kayo.
ah, natural lang musukol gyud, pre. Ay, na, madihang nindot.
Ah.
Kanaw bitaw magabi, magbugno mi sa kwarlaw, ah. Ba't di man og sukol?
Ha? Di gyud mo sukol mo asawa, pre?
Di, pre, oy. Bisag paludhon pa nako. Ganahan man hinuon.
Abang <laughs> buno bongo si tay pre.
Hoy, Mia. Ikaw ba? Bawas-bawas sa kuno ng imong pagkamaldita.
Maldita, nay. Ang malita day ko ninyo di ay.
Ay, dili ba? Kana bang imong pagkabagsik ba?
Nay.
Kamo og mag-away mo si Douglas, dayon kaghagit og sumbagay.
Dili man sad na siya musukol. Ngano di ay, nay? Bawal di ay na nga manghagit og sukmagay. Iliw na di ay nako.
Ay, wa may nag-ingon nga bawal. Pero hinumdumi babae ka, Mia. Laki ng imong bana. Oo, niyag mahinaykan ka.
Ay, mo na kinaingon nay nga, try me.
Try me. Bantay bitaw mahinaykan ka sa imong bana, ha? Panawag niyag rescue, ha?
Never na nga mahitabo, nay. Wa ko'y giatasan nga kaaway. Bisag mabinatyanay pa mi.
Basik na mo, Mia, oy. Unyag mahinaykan ka, usao naman lang.
Oh, mo na na diha. Naguna-huna ka man og di mao. Ngano nakasiguro dai siya nga makaluping siya nako.
Lugda, oy. Mura na ba doon na kay kasugakod, ana?
Ah, ngano gutong wa? Try me.
Lugda, ay. Try me ka karon.
Nay, kulang. Relax. Everything is under control.
Aw, makita raman unya na ba? Ha, panawag niyag nanay, ha, kung mahinaykan kas bana mo, ha, Mia. Panawag niya.
Uy, sa iyo hagod nimo, Douglas.
Hmm, sayo ba oy? Dugay mo darita.
Oh, may kimiangkon ka nga nadugay ka.
Ah.
Sa ato pa, sadaan ka.
Ay, saan? Sorry, saan ako?
Hmm, kanadugay nimo pagpauli.
Ah.
Unsa day na, ha? Nagtuo ka nga maayo na?
Bida.
Basig doon na kay laing gihapit mo ang nadugay ka.
Ay. Ano sa hilom lahat yun biya. Oy, takap lang ka biyaha ka.
Ay, kung inahilom ha? Oh, dili ikaw man nagpakaon ako.
Di, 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 di ako nagpakaon mo, ha?
Ikaw nagpakaon ako? Ikaw? Ikaw? Ha? Ikaw naghungit ako?
Ah, okay, magpahungit sa di ay ka, ha? Nahak biya tao ni mo, oh.
Ay, kung aliki na ka, pab na! Sparring tabi! Sparring ta!
So, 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 so.
Sparring ta!
Ngagit ka na ko!
Ano man, ha? Nagtuo ka na hadlok ko nimo? Wa pa mataw ang taong akong gikahadlukan, Douglas. Bisag si Trump pa!
Ah, patarin ka! Bida.
Di man ka mutunga!
Kung pahiluma ha, kay na. Musulti ko sa gusto na kong isulti, way makabuot nako.
Hay, Jesus!
Ano man ka, nangagho man ka diha. Wa ka makauyon sa akong gisulti. Saman, pasingot ha? Ha?
Ay, ay.
Pasingot ta, nga way trapuhay singot, gusto ka?
Ligo ta na, pasingutan. Pasingutan, ligo ta. Sayo na rin.
Ay, kung kung karang ka kada.
Mur murag kang batang wala ay buot, oy.
Oy, ay ko inang wala ay ako'y buot. Saman, gusto nimo? Unsay gusto nimo? Tubag dayon.
Ah!
Recorded by Splander Gaming.
Day, Mia, unsa ba ka? Kalma na ko, ha? Manghagit gyud ka?
Oo, gihagi ta ka. Saman, gi.
So, lima ni mo langga.
Ngano lagi dugay ka na uli lagi? Unsa man may lain na ka babay?
Ay, patakal sulti langga. Kaya nabuhay pa ko, ana, hagbay na.
Unsa?
Langga, sultihan di ka, ha? Sa batasan nimo, way lalaki mo, dugay nimo ako ra!
Unsa?
Oh! Ha? Maayo na masayon ka. Sa karagang babae nga nakigrelasyon ako. Ikaw ang pinaka!
Unsay pinaka?
Pinakabati batasan.
Oh.
Ha? Bati ka giniya. O pinakabati yun nimo. Bati ka gaong!
Oh.
Ay, ay!
Ha?
Agoy, agoy.
Nya unsa man?
Eh, ah, dili, dili na, dili na.
Bati pa ko para nimo, ha? Unsa naman lang?
Duta ni mo.
Ah, lagi, ha? Ha?
Nagpadladok akong laway kanimo, Mia.
Nindot eh.
Nindot kay kang ilabos! Sa! Ay, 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 ay.
Sus marisip, oy, intaw na unsa man ang naong nimo Douglas.
Ayaw yun ang mga fighter ng anak. Huh? Daot yung naong basta fighter ka.
Say fighter.
Fight.
Fighter wine?
Kana. Nare, kikri ka na.
Karon.
Di, ay, Purwida.
Sa may buti pa sa buti mo anang fighter.
Fighter sa bunog.
Marisip nimo, wag yun ay kamusukol. Ha?
Ah, nay, gigamit na ako, gigamitan, gigamitan ako siya self-defense.
Self-defense sa imong mata.
Yes, nay.
Muna'y panghambog nimo nga maayo kay sa martial arts.
Ah, uh, mao gani nga nabun, nabunog ko na kay mauna lang ni uh, nabilin sa akong self-defense nga ang magpakulatan na lang.
Ginoo ko, mura dahil kag ang Kung Fu Panda.
Ah, ano pa na na kurbida.
Ay mata nimo ay mura na lang kag panda.
Ah, ah, ah. Ako man lang self-defense na ay.
Piyawag self-defense nimo no. Oy, hala.
Ah, ah, oh, ala, ah, ah, ay, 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 patay na ko ani nay, patay na ko ani nay.
Uy, unsa man ron? Hala, oy.
Committing self-defense!
Ah, giyahag na! Mao ni akong problema taon. Karon di ako ospital. Murag kulata ko mais kong asawa ng ospital ko. Nya, og di ko sukol kay madlo ko ba basig may naiga na ko, may naya kong kasukol ba. Usahan man ni nako. Eh, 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 sakita sa gitauran kong dextrose kay bunog kay kustanan. Palios, tabagi taon ko kung sa ako buhaton. Unsa man ko kami pasultihon. Douglas.
Ito ba kay suna na sayon magyud mo nga kining tuksin mao magyud ni. Kining mo taktang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres.
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Dudong Douglas, Ate Pres. Ah, grabe na Douglas, Ate Pres.
Douglas.
Ay, mao rin Douglas MacArthur nga kulatado mo sa iyang asawa. Luoy kayo.
No?
Gamay ko, pikti niya, gamay ko, isuga sa asawa ding Douglas. Ay, murag di ko kasabot. Nganong isog kay ni siya, Ate Pres, di ini siya liwat. Matod pa sa iyang mama, ikaw kung lapo-lapo ka, kanyang asawa nako, daguhoy ni.
Ha?
Oh, daguhoy kuno iyang kaliwat ni Daguhoy. Katong maglupad-lupad sa kanginan ba, Ate Pres?
Kasi maglupad-lupad.
Si Daguhoy. Sa una ko no, makita na si Daguhoy, malabang-labang sa kuan, sa kanginan.
Nga naman. Nga naman. Lalo sa pako.
Nako na si Power Power.
Oh.
Oh, mao ni sulti sa mga karaan sa una. Pare, pare ako lapo-lapo nga languyon ra ang Mactan padung resibo.
Dugoy. Oh, okay ra man na kay ngano anad sa glangoy pero kanang maglupad.
Oh. Ka, dili maglupad-lupad sa kanya. Ako si Francisco Dagoy, lupad-lupad siya sa kanginan. Mao na istorya sa ato ang mabasa sa kanang sugilano ni murag na Ate Pres.
Narito sa gahom.
Mao bitaw Superman, si Daguhoy nga Superman, si Lapu-Lapu sa sa Batman.
Dili po, di po to si Anananggal.
<laughs>
<laughs>
Murag di Ate Pres.
Dili.
Mao na nga isog yung kay ni taga-Bohol siguro niyang asawa Ate Pres kay oh, Daguhoy man, Daguhoy man iya.
Ay. Adugoy, oh.
Ah, grabe man kayo. Mao na iyang problema ron, ah, kat, pag yaw-yaw ko niya Ate Pres na sa ospital kay kulatab sa mga iyang asawa, taura sa dextrose.
Ay, iyang man gud ang gipaanad god. Iyang asawa.
Oh, tinuod na ako pa ni Diglo, Di, Douglas.
Iyan ang gipa naanda na.
Oh, anugon kayo? Douglas, MacArthur ko ka Douglas, bida sa demo ay ayo pada. Siya Daguhoy nya ay ikaw MacArthur lang ka kay I shall return. Nigbalik nimo kulatana. Ay panghadlok unsa ba koy? Ay padana. Bam, unsa may mayaw-yaw na to diya be kanang parte ni Douglas MacArthur.
Kaning iyahan sa Goliath, kung ari ka dire sa Panultihon nineteen, kapitulo uh, nineteen, versikulo trese ngadto sa katorse, giingon dire. Ang asawa nga tagautawan perwisyo sama sa nagtuo nga atop. Pagkuha ka ng atop ug magtuo nga kanang na ang tagbaw kag sound sa mga planggana mga balde muingon na ba purang umingon na ba nga ada mutuo bitaw nagbag mutuo bitaw na mag-uwan may na lang na siyang atop nga nagtuo kay mutuo ra magbag-uwan pinganing asawa nga tagautawan nga dadaw sige tagautaw wa kay kahusay inyong pagpuyo.
Ah. Perisyo kayo. Perisyo. Dili siya tagaw-taw, bam, dili siya tagaw-taw kanang gamay ko at sipyat kulatahon siya.
Mao lagi sobra pa.
Hmm.
Oh, kay pirming gubutang ilang pagpuyo.
Mao ni siya.
Oh. Naiging ko ni diri ay ang asawa kuno ganipot nga tagautawan mas may pa kuno magpuyo kas kisami.
Ah, tinuod na. May para di, di mo mabati, di ka, di ka kita, di ka yoyowan.
Mm. Pero lain na itong asawa nga ni, ni, ni puyo sa ni, ta, kisami Goliath.
Oh.
Pa, tagos kisami, nataga pa sandal, dakpan. <laughs> Lain mo to.
Ayan na bam.
Ay, ay, ano, bam, bida.
Ina ni mo ba may?
Lain na sa nimo, bam. Ay, imo ba man to balikon? Ay, lang to. At,
Sige padayon.
Kanang,
lain magalito usa, Ate Pres. Kay sige pangadji sa kapilya, <laughs> natagak lagi.
unsa man? Unsa, unsa natagak lang?
Unsay tatag?
Gikan dito sila sa Kisame gikan. Oh, G B, G B. So,
Unsa?
gikan sila sa Kisame, kada siya uyab dito sa Kisame sa Kapilya.
Ah.
Karon kay nagsugod naman pangadji. So sige siya kanta niya sila, sige sa ruma dito. Los no bitaw. <laughs>
Gabo kay kay kisami.
Los no bitaw Kisame. Astang alegriha ko do taon, bitaw dagana ko do G B so. <laughs> Mao na ba nga mas maayo pang magpuyo lang ka sa Kisame, dili.
O kaning ani man kung walay kahusay inyong pagpuyo, ilabi na og kanang naang ang imong bana gikan sa trabaho, unya nagabot gutom, kapoy, nag nagpangalipong.
Ah, tinada. Tapos ang hinlan pa taon niya bana ba, mga nay babae, bisag kapoy kayo.
Mm, mas maayo kanara bang uban no, ingon anong butanga nga ipasangil mo sa kabutang nga wa gibuhat, usahay ra ba moingon akong tinud-on.
Oo.
Puslan man.
<laughs> Mao.
Ah, uh, do la kasi nga sa tong sender Goliath.
Si Dodong Douglas.
Douglas.
Douglas, ikaw man gibana, ikaw may tarong diha.
Ah.
Way kumos pagampo kay ug ari ka dire sa biblical, ari ka dire sa unsay nga ini, bala ang kasulatan, ang usa ka asawa nga si Mama Mary.
Mm.
Ningon ay sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta ang tanan nga imong gisulti. May pa sila.
May tayo inaana ba?
Oh.
May tayo inaana. Pero ang asawa ron, disura na mo ba? Labi na sige itong it's. Nya imong atuon dito, badlungon pa. Uli dito, sa mukat sa nimoy. Pildi na ta diri. No. Tang sula.
Dahil na da ka malas da. Apas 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 ka.
Dargad malas. Oo. Lahi na kayo mga asawa ba? Gawa sa mga asawa ang mga buutan ha. Kay namin yung mga asawa pod ng mga buutan kayo, naras bahay. Pero kana yung inaana nga klase sa asawa. Uh, ambot lang, hindi nimo masabtan eh. Hala ba?
Mga bata di eskwela, way pamahaw, way pamainit.
Ngano? Ngano man? Minatay, nagpadang suwat. <laughs>
Ang asawa, feeling, feeling.
Ah, feeling, feeling.
Oh, kuyog sa mga amiga, jogging-jogging sa iyong buntag, wa kalung ag pamaw mga bata ng eskwela, way kaon.
Ah, ha? Unya?
Amo to ko si Jugong mag-jogging-jogging sa may mga bata nga ang kaya pamahaw.
Jogging ya ya iya pa ni pamilya dito way kaon.
Wa.
Way lungag.
Wa mga bata oh.
Wa.
Tanawa da.
Nya sa resulta mga bata mo napugon samahan.
Taon sa di.
Sina-sina man guning ubang jogging jogging, di ba?
Ah, tinuod na.
Ako ako na nag-experience ko.
Nasa. Nasa dagi-jogging dit-dit, Ate Pres?
Mao ba no?
Oh.
Pwede di magdate magdagan.
Kanang gagawon ba?
Dili, abot-abot ito ba?
Abot ba nag-abot?
Abot-abot ito niya. Manuksok ka ng mga kakunan kayo sa asa dapit, ibis walay daan.
Oh, ma Pos- posible, oh.
Ato dito.
Agi ba na nato?
Ah!
Ay, gini mo ba?
Dapat ba na natin tuluman noon?
Kun ako ang puzzle, tihon.